Uh, ano?
Ano ano?
Ano? Bakit? Bakit may ganito pa?
Wala, para kompleto.
Ano kompleto?
Di ba, matagal na tayo magkakilala?
Oh.
Di ba, magkaibigan tayo?
Oh. Pero, ano ba kasi talaga to? Ba't may ganito?
Ang tumawa, seryoso ko.
Oh, sige, sige. Hindi na ako tatawa. Promise. Okay, game.
Di ba, dapat pag magkaibigan, walang tinatagong sikreto?
Hmm.
Meron akong kaibigan. Lagi kong kasama. Lagi kong kausap. Nasasabihan ko ng problema. Pero lately, nag-iba yung tingin ko sa kanya. Hindi lang basta kaibigan.
Parang, parang alam ko na to eh. Pero sige, tuloy mo lang.
Nikki, nung naramdaman ko to, ikaw lang yung naisip ko. Pwede mo ba akong tulungan manligaw kay Erica?
Kay Erica?
Hmm. Eh, magpo-propose sana ako sa Valentine's Day. Pero, di ko alam sasabihin ko.
Ah, um, so, oh, sige. Ikaw pa.
So, ano sasabihin ko?
Um, sabihin mo lang yung nararamdaman mo.
Ano? Kunyari, ako si Erica.
Ha? Ah, um, sabihin mo, um, Erica, tagal na tayo magkaibigan, di ba? Marami na rin akong alam tungkol sa'yo. Ganon ka na rin sa akin. Pero, may hindi ka pa alam na tagal ko nang gustong sabihin sa'yo.
Nahiya kasi akong sabihin sa'yo eh. Kasi, baka kung anong isipin mo. <laughs> Baka baduyang ka or something, or baka isipin mo, hindi cool. Pero pag kasi hindi ko sinabi ngayon, baka hindi ko na masabi kahit kailan. Baka pag sinabi ko, huli na yung lahat. Pero, pero, gusto ko malaman na, na, mahal.
Nikki!